Pakisauli ng kaserola. Ay nako, yung kaserola ho ninyo ay ginawa ng pakainan ng asaw. Doon, nasa sa likod bahay. Kainaman din ang inay, hindi na naisip ang kaserola nga ninyo. Ay hindi alam na yun ay panghiram. Kainaman kayo, inay. Pati
Hindi naman yung ang ginawa kong pakainan ng asaw.
Ay, alin?
Dadali ka diyan.
Ay, yun ho kaya, inay.
Hindi ha, yun ipunggal ng tainga yung nakaraon.
Ay, baka pinunggal ninyo.
Pinunggal ninyo.
Ay, nako, alam ko na kayo, inay.
Atin yun, hindi ko...
Kilala ko na ho kayo.
Yo, kunin mo to sa baba.
Pinupunggalan ho ninyo para, siyempre, para nga hindi na maisauli.
Ah.
Yan, laging gayaan ang inyong mga padali.
Siya ka na nga, Periana.
Alay, ang inay.
Yo, kunin mo daw.
Nako, nako.
Puntahan mo daw at linisin mo.
Abit, ako pa maglilinis ho, inay. Eh, kayo ho ang nagdala doon sa pakainan ng aso.
Sino nang hiram?
Eh, kayo ho ang nagdala sa pakainan ng aso.
Ay, sino nang hiram? Kung sino nang hiram, yun ang magsasauli.
Ako. Ay, kung sino ho nagpakain sa aso, yun ho.
Hindi nga iyon.
Ay, hindi nga. Yun nga ho, yun.
Hindi.
Yun ho, yun.
Ay, may.
Aray ko. Patay. Ang lamok.
May pinatay.
Abay, hindi ko papatay ni inay. Abay, ako'y kinakagat.
Pwede mo nang paspasin na laang.
Ah, paspasin. Hindi ako'y kinakagat na ya. Makagante-gante man lang sa kanyang... Oh, see that girl, watch the sing, take it a dancing queen. Naku, nagpatak! Ayan, ang sarap po na rin kinakain ko. On the tambourine, oh yeah. You can dance, you can dive, running the time of my life. Ooh, see, taking a dancing queen. Yan nga sinasabi din ni inay. Sabi din ni panay ang pag-iipit ng inay mo, feeling bata. Kayo ba, bakit yan ba lagi? Nakitotoo, lagi naiinggit sa akin.
Ay, <laughs>
<laughs> Lagi na pag ako'y nakikita ninyo nakaipit, eh, ayaw niyo magpadaig.
ay, alangan ng aking buhok ay busargang busarga.
Ay, paano kayo hindi bubusargay ang buhok na inyo, inay?
Oh, eh, kapag nahahanginan, eh, nagpa-fly away, fly away.
Oho, kagaya ko kanina, ano ha?
Oh.
Galing kami diyan sa Lipa. Ah, ang buhok niya, garni-garni. Naku po, Diyos ko.
Sa lakas ganang hangin diyan.
Ah, ay paano ga naman, ang inay naman ho, lagi na sinabi ko, mag-keratin kayo. Kayo mag-unikeratin. Ay, hindi na, eh, hindi. Ay, yeah, meron naman kami din ng unikeratin na ayaw gagamitin.
Sa daldal mo rin niya.
Ay, nagsasabi na ako na totoo, inay.
Ako'y nagkikeratin, ha? Akin yan.
Oh, ay, alam mo, kayo ngayon sisikala na paninig. Naku, napapaghalata kayo porkit malamig ang panahon, hindi kayo nanliligo.
Eh, miyami ko sa bata ulit dadalhin ko sa banyo. Talagang, ano, hindi na. <laughs> Ikito.
Inay, Inay, <laughs> bigay natawa. Ano ga? Bigay natawa mag-isa. Yan ang sinasabi ko sa inyo, inay. Baka kayo sabihin eh.
Hindi naman, ako may tinawanan lang.
Are, may sinasabi din eh.
Ay, ano ba yan? Naka-video ka pala.
Ala, are nga ako sinasabi din eh.
At, oh.
Sabi, bega kayo, iba ngayon ang bangayan de yan. Ah, bangayan ng bangayan eh.
Ay, hindi. Kami ay nagmamahalan kami na rin kahit kami nagbabangayan.
Oh. Ala, ang inay.
At saka ang atin namang bangayan ay hindi naman kagalitan.
Ala, ala. Ala, tumong inay, naglalambing-lambingan din eh.
Sadya lamang kaming ano, may kulitan.
Be, kayo naglalambing-lambingan din sa video. Pag naka-video.
Kung ito tumahimik, hindi naman yung lambing-lambingan, tunay yun.
Ay, hindi ha. Kayo eh, kapag ano yung nagbabaga ang apoy.
Yeah. Hindi. Maligalig. Ay, maligalig lang talaga ako at bumubuga ng apoy minsan.
<laughs> Nabugad. Oh, nabuga nga ho arin ng apoy. Oho.
Bigla ko hindi mo pinakikita din.
Oh, ito kaya na nga, oo.
Oh, yeah. Kaya ako inabuga ng apoy eh.
Face reveal, oo.
Ay, kaya ako inabuga ng apoy gawa mo, rin.
Ala, kaya ho rin nabuga ng apoy na ninyo ngayon. Oh, gusto yung naka-face reveal na.
Eh, hindi naman, eh, syempre naman. Oh.
Mang hindi nabuga ng apoy, ay hindi, maniwala kayo sa akin.
Hindi, kami ho ay ano, sadya kaming gay ani Queenay.
Panay ang buga na yan, kahit wala.
Teka muna, tama na muna yan. Ako may gusto, sayawin mo aring tugtog na aray.
Bakit? Ala, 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 ala. Naku po, lagi susayaw.
Dali, saglit lang aray, dali.
Ayoko nga sumayaw.
Kaganda ng tugtog na aray, dali.
Sabi na ayoko nga sumayaw.
Ay, ayan. Oh, ayan.
Inaatake na nila ako.
<laughs> Eh, andar, dapat ikay naka-shoes. Pero di ari, ano, tinetesting pa lang ni Queen na yan.
Hindi nakalagay ho din eh, ano, keep your clothes.
Yan. Ganda naman. From MR2 Sports. Oh, diga. Makakapaglakad na si Queenay din eh. Kahit di na mag-jogging. Malayo nang mararating mo diyan. Ay, tuwan-tuwa. Thank you, MR2 Sports. Tinetesting pa lang ng mga are. Bukas daw are mag-outfit ng bongga.
Mga nangangatal na daw ho ang tuhod ng mga are. Ewan ko baga kung bakit mga nagsisingatalan ng tuhod ng mga are.
Kaya yung mga magugutoming iyan, mga lagi nakatal ang tuhod, dapat sa bahay na lahat, doon yung maraming kaldero.
Dapat iwan na sa bahay. Kaya nga. Abi, pa kaldero, hindi mo Ah, may naman ng kaldero.
At may laman.
Kala ko kaldero lang. Hindi naman nakakain na ang kaldero eh.
Hindi. Pagka yung mga lagi ng katal ang tuhod, doon na lang sa bahay.
Dapat sa bahay na lang at doon na lang ang magngangatal, ano.
Oo.
<laughs> Kaysa din yung mga ngatal eh, mahal ang bili.
Pag pinangatalan din eh, mahal.
Ah, mahal. Pag na, samantalang sa atin, pag kinakalunok na ng totong ay ayos na, ano, sa bagay.
Oo. Oo, di yan.
Oo nga.
Pagka doon inangatal, eh, pwedeng dumukot sa kaldero. Ay, di na yan, dudukutin mo.
Walang lunas.
Pagka garing walang kwarta.
Nako, inay, sobra naman kayo. Ba niyo naman sinasabing walang wala tayong kwarta din eh.
Hindi ko masabing walang wala. Ay, sabi ko lang, pagka walang kwarta.
Ah, pag walang ka.
Oh, di ka.
Kaganda ng outfit ng inay. Tinan niya, oh.
Mahirap mangatal. Yun, bibigyan.